Hello po, magandang araw guys, no? Ito naman ang kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan mo natin ang pinakaimportante po sa lahat ng tao siguro, no, sa mundo. Huwag natin unahin ang luho. Ano bang luho? Wants. Alam nyo guys, no? Hindi naman masama mag-aim ng mga material na bagay dito sa mundo. Kung kaya lang ng ating bulsa at may pera tayo, why not? Wala namang masama doon. At galing ang pera na, na ipangbili natin sa legal at mali, ma-, malinis na paraan. Nagkakasala lang tayo kung ang pera na gagamitin natin ay galing sa utang na hindi tayo marunong magbayad. Guys, no? Ang ating pamumuhay dito sa mundo ay maikli lang, and then dito sa Pilipinas, you will agree with me, napakamahal po ng cost of living. Basic needs natin bilang tao, food, shelter, clothing, transportation, entertainment. Sobrang mahal. Pero may mga tao talaga, ganun siguro ang takbo ng kanilang isipan, inuuna guys ang mga luho or wants instead ang mga basic needs. So anong nangyayari? Baon sa utang, especially sa paggamit ng credit card. Ang credit card guys, hindi po masamang gamitin, basta gamitin lang po ng maayos at bayaran lang before mag-due date para maiwasan ang penalty at interest. Doon po kumikita ang mga bangko. Ang masama lang, may mga tao talaga na hindi nag-iisip, hindi ginagamit ang, ang brain cells, inuuna ang wants na hindi naman, uh, necessity, katulad ng mamahaling cellphone, mama-, designer clothes, watches, sasakyan na uh, luxury, pwede naman makabili ng economic na mga sasakyan. Doon sila nagkakaproblema kasi baon sila sa utang. At mangutang ng isa mga kakilala at hindi babayaran, kung sisingilin sila, aawayin nila. Nasisira guys ang relasyon because of utang or money. Ayaw natin ganyan. We need to have a very good reputation to our fellow men, sa mga friends natin or even our relatives. May nga, may kasabihan nga, no? If it is necessary, regardless of the price, kung makaya lang, bilhin. But if it is not necessary, Say pass. Huwag lang muna bilhin. Para po hindi po tayo mabot malagay sa sitwasyon na malubog sa utang at masistress tayo kasi marami tayong babayaran at walang pera na matitira every payday, or ang negosyo natin ay ma-bankrupt kasi mas malaki ang lumalabas na pera kaysa pumapasok. Tandaan natin ang pag-manage ng ating financial status sa buhay, it is more on proper planning, discipline, hard work, and prioritization. I-prioritize natin kung ano ang dapat at hindi dapat. We live within our means. Kasi kung puro lubog tayo sa utang, time will come, wala nang tayo, wala nang taong maniniwala sa atin at hindi na po magpapahiram sa atin ng pera. I hope may napulot po kayong aral sa, sa video natin ngayon. Kung gusto nyo ang aking page, mga videos, pictures, paki-follow po sa aking Facebook page, paki-subscribe din sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong suporta, guys. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam!